Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si ate ninyo sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel na Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay tungkol naman ito sa mga bagay na pinakaayaw ng mga kababaihan sa panahon ng pagtatalik. So, yan po ang ating pag-uusapan ngayon. So, ano nga ba ang mga bagay-bagay na pinakaayaw ng mga kababaihan? Una, number one, walang foreplay o romansa. Maraming babae ang nangangailangan ng romansa muna bago ipasok si Manoy upang ganap na ma-enjoy ang karanasan. Ang direktang penetrasyon ng walang sapat na pagpapainit ay maaring magdulot ng discomfort para sa mga ibang kababaihan. So, yan po ang unang ano natin, napakahalaga po nito guys, yung tinatawag na romansa muna. Kasi nga, ang mga kababaihan ay hindi po basta-basta nakakaraos. Mayroon kailangan po sila ng oras. Kami, kasama na po ako doon, hindi po kami basta-basta na anong tawag dito, nakakaraos kaagad na uh, kaunting ano lang, kaunting haplos lang ay hindi po, kailangan munang painitin muna. Yun na nga, no? Mas masarap kasi yung mainit na kape kaysa <laughs> naman yung malamig. So, yan po yung una, no? Walang romansa o foreplay na tinatawag. At ang number two naman, pagiging mapilit. Pinakaayaw po ito. Ang pagpilit sa isang bagay na hindi komportable o hindi gusto ng isang babae ay malaking turn off para sa amin. So, dapat palaging may mutual pagsang-ayon sa lahat na gagawin. So, ibig sabihin, talagang gusto rin ng iyong partner. Hindi lang po yung pilitin mo na kahit ayaw niya ay sa susunod, ayaw nang makipagsiping yan. So, ayan po yung number two, pagiging mapilit. Ayaw po ito ng mga kababaihan. At ang number three naman, kawalan ng hygiene. Ano ba ito? Ang personal na kalinisan ay napakahalaga. Ang pagiging may amoy ay maaring magdulot ng pagkadismaya at discomfort sa partner, lalaki man o babae. Hindi lang po ito para sa mga lalaki, ano? Kahit naman din babae. O sige nga, pag ang babae hindi nagtoothbrush, nag-anuhan kayo. So ano nga naman, hindi naghugas, hindi hinugasan yung bulaklak. Ay nako, baka naman tatakbo na yung, <laughs> yung partner, no? So pareho lang po yan na kailangan talaga ng hygiene. So yan po yung number three, kawalan ng hygiene sa katawan. At ang number four naman, hindi pagiging maingat o banayad.
Ang sobrang magaspang o agresibong paghawak ay maaaring magdulot ng sakit at hindi komportableng pakiramdam sa ibang kababaihan. So, ang ibig sabihin nito ay yung parang uh, kahit ano na lang gawin, eh, tumbling-tumbling mo na lang yung babae na <laughs> haplusin mo siya, halos ano na, yung parang nasasaktan, yun ang ibig sabihin, no? Kailangan po ng banayad, ng paghaplos, o ano man yung mga ginagawa mo sa kanyang katawan, kailangan banayad lahat. Dahan-dahan, dahan-dahan. Kapag sinabi ng babae na bilisan mo, o ganito, ayan, pagkakataon na po ninyo na bilisan. Ibig sabihin noon, papalapit na yung babae noon. Pag sinabi niyang bilisan mo, ibang, ibang salita na yon, pag bilisan mo, wag mo nang ihinto. Talagang bilisan mo na. So, yan lang po ang aking <laughs> tip lang yan ha. So, yan po. Ang number four, hindi pagiging maingat at banayad. At ang number five naman natin, pagiging mabilis o hindi mapagpasensya. Ano ba ito? Ang pagiging masyadong mabilis at hindi nagbibigay ng sapat na oras para sa romansa o foreplay ay maaring magresulta sa kawalan ng gana o discomfort para sa babae. So ang ibig sabihin, hindi po siya ano, yung mapagpasensya, no? Yung ibig sabihin, yung sarili niya lang ang iniisip niya, naabahala na, basta ako makaraos na, okay na. Meron kasing ganun sigurong kalalakihan, hindi ko man naranasan, pero meron sigurong ganun kalalakihan kasi ayon sa aking mga pagsaliksik, meron talaga na talagang hindi mapagpasensya, na kung maaari lang kahit ang babae hindi na makatapos, basta siya na lang. So meron talaga siguro, hindi ko lang po alam, no? So wag po nating gawin ito para naman mas masaya kung pareho kayong masaya. Yun lang po. At ang number six naman, walang emotional na aspeto. Ang pakikipagtalik ay hindi lamang pisikal, kundi pati emotional. Ang pagpapakita ng pagmamahal at pagpahalaga ay mahalaga para sa babae. So, ang ibig sabihin, kailangan nung, yun na nga, yung emotional habang, habang naghahalikan kayo, habang nag-ano kayo, naghahaplusan o anong ginagawa ninyo, kailangan meron siyang emotional na ano, aspeto na tinatawag, no? Ang, yun na nga, dahil yun ang magpapakita ng pagmamahal at pagpahalaga. Dahil iyan po ay mararamdaman po yan ng babae kapag uh, walang emotional na connection ang ginagawa ninyo, malalaman na malalaman yan. At saka yung yun na nga, na kapag walang gusto sa iyong isa't isa, no?
Malalaman din yan ng babae kasi doon na nga dahil sa galaw, yun na nga tinatawag, di may kasabihan na uh, anong tawag doon? Action speak louder ba yon? Oo, yun na nga. Mas mahalaga talaga na ipakita natin na talagang uh, mahal natin sa ating ginagawa. Malalaman na malalaman yon. So, yan po yung number six, walang emotional na aspeto. Ayaw po ng mga kababaihan yan. At ang number seven naman, pagwa, pagkawalang bahala sa pressure ng, ng babae. No? So, ibig sabihin, ang hindi pagbibigay ng pansin sa kung ano ang magbibigay ng kasiyahan sa babae at masyadong pagtuon sa sariling kasiyahan. So, ang ibig sabihin nito, yun na nga na hindi niya tatanungin ang babae kung ganito, anong gusto mo, o ganito, ganyan, kundi hayon, yung sarili na lang niya, yun na nga sinabi ko na uh, pangsarili lamang na kapag nakaraos na, hindi niya, hindi na iniisip yung kasiyahan ng kanyang partner. Eh, kung ganun man lang, meron pong tendency na parati itong nauulit, no? Habang sa pagsisiping ninyo, baka merong tendency na maghanap yung partner. Ganun lang po yun. Dahil yun na nga, hindi niya naibibigay yung, ano, yung mga bagay na ikakasiya ng kanyang partner. Hindi man niya tinanong kung ganito, ganyan, kung ano ba, ano na ba, gusto mo ba yung ginagawa ko. Kailangan ta- natin ng komunikasyon. Yun na yun. At ang number eight naman natin, paggamit ng mga malaswang video bilang uh, tawag dito, gabay. Ano ba ito? Ay, hindi ko na babanggitin yung English noon, yung malaswang video, no? Ang malaswang tanawin ay hindi palaging reali- real, realistiko. Ano ba ito? Hindi na, hindi ko na maano. Hindi palaging real kung isipin, no? At mara- maaring magbibigay ng maling idea kung paano dapat isagawa ang sexual na aktibidad na maaring magresulta sa hindi magandang karanasan ng babae. So ang ibig sabihin, wag po tayong ano, dito sa ano, dito sa bansang Japan minsan, meron yung ganon na habang nanonood, kasabay nila. Pero meron karamihan sa mga kababi, kababaihan, ayaw po nila nung ganon na parang ginagawang gabay yon, no? Na habang nanonood, maraming, malalo na sa atin dahil mga konserbatiba tayo, ang mga kababaihan. Meron din, meron namang hindi rin. Hindi naman lahat. So, meron ding practical, meron ding konserbatiba. Pero mas marami sa atin ang konserbatiba dahil bilang isang Kristiyano. So, hindi po natin gawin yung nakikita natin na basta na lang natin gagawin sa ating mga mahal sa buhay. No? So, yan po yun na wag nating gawing gabay ang Malaswang tanawin. Ayan. So, pangkalahatan, mahalaga ang komunikasyon at pag-unawa sa isa't isa upang matiyak ang parehong partido ay nag-i-enjoy. So, yan lang po guys, no, ang aking may advice, no, na dapat parehong partido ay nag-i-enjoy. Kaya, doon sa mga may idea na ngayon na ito yung mga ayaw ng mga ibang kababaihan. So, yun, wala pong sapilitan ito, kundi yun lang ang naging topic natin ngayon sa araw na ito. Maraming maraming salamat.